Okay, ngayon dumating yung memory card. Pagagamitin natin sa laptop. Dadagdag lang tayo ng memory card ng laptop kasi uh, hindi pa naman siya mabagal, pero para mas ma-maximize pa natin yung performance niya. Para multitasking, okay na siya, walang problema. Yan. So, ewan ko anong brand to. Made in Korea eh, pero hindi ko naman siya, kasi ito yung nakakabit dito na memory card. So, ganito na rin ang binili ko para tingnan natin kung compatible, di ba? Yun. So, tawag dito? P C four naman ang nakalagay dito. Yan. So, sige, samahan niyo ako sa pagbaklas. So, ito na pala yung loob ng ating laptop. Actually, ito yung nilagay ko noon na hard drive. Pero papalitan ko ngayon ito. S S D na siyang ipapalit natin. So, bago mo kalikutin ang lahat, ito yung lalagyan ng uh, memory. So, bago natin kalikutin lahat, rule of thumb, dapat tanggalin mo ang power supply.
Wow.
So, dahan-dahan lang. Yan, power supply first. So, pag natanggal mo na yung power supply, saka ka magtanggal na ng iba. So, sa tingin ko kailangan ko ng assistant. Assistant! Hold the camera. Yan. Okay, ganyan. So, mga tatlong araw mo hahawakan na ganyan yan, ha. Joke lang. So, wag mong itatapat yung pag nag-open ka, wag kang magtatapat sa laptop mismo. Bakit? Kasi pag may nalaglag dyan at nalaglagan mo yan, at may nabengkong dyan or may nasira, yari na. So, open natin ngayon to. Tignan natin kung kasya. Ay. Dito siya papasok. Ay, dapat pala nakaganon siya. Ano ba ito dapat nakaganon? Wala ka. Mm-hmm. Dapat kasi dito papasok yan eh. Dali, dapat ito natanggal to.
Paano ba to? Pag tinanggal mo, ginanon mo lang. Ah, okay. So, ganun lang pala siya. So, ipapasok mo siya dyan. Yun. So, dapat mag-click yan. So, hindi pa pumasok to banda. Hindi pantay.
Hindi pa nakapasok
Hindi pumasok na. Pasok mo na mabuti.
Ayan.
Yun. Yun, nag-click na siya. So, ayan guys. Okay na siya. Nag-click na. Ang next naman natin tatanggalin is dito naman sa kabila.
Kuha naman na.
Hard drive. So, ayan. Nag-power na siya. Pero naka-open pa yung likod niyan. Sinubukan ko lang kung mag- magbo-boot up siya. Ayan. So, trinay lang natin kung magbo-boot up. Okay naman. Ayan. So, nag-boot up siya. So, ibig sabihin, successful yung kinabit natin. So, papatay na natin siya ulit para may close na. Open kasi yung likod niyan guys. So, ayan. Oh. Naka-open pa yan. Ayan na pala yung specs guys. Uh, naging, yung RAM niya is sixteen gig na siya. Ayan. So, kanina eight gig lang kasi yan. Ginawa natin sixteen gig. Uh, i three lang pala to na twelve gen. Pero kung tutuusin, mas mabilis pa ito sa i seven na ten, tenth gen. Kasi ito twelve gen na to na i three. So, ginagamit ko siya pang edit, pang Facebook Live lang talaga talaga dapat namin to. Kaso, uh, trinay kong pang edit ng CapCut, okay naman siya. Ayan. So, pag nag-run ka ng CapCut, wala, bagal ah. Ilang minutes bago nag-open, ayan. So, testing environment pa muna kasi meron tayong nilagay na bagong memory card. Ayan. So, parang nag-re-update siya ulit. Kasi dating nakalagay dyan is parang mas mabagal siyang your computer can run CapCut smoothly. Ayan na siya. O, di ba? Confirm. O. So, saan na yung CapCut? Ayun, na-open na siya. Ayan. So, naka-pro tayo ha. Bakit ito hindi siya naka-pro? Pali nga.
Buksan nga natin to. Project. Ayan, naka-pro tayo. Ayan. Pro. Naka-pro tayo. eight days na natin gamit ang Pro. So, mura lang naman siya. four hundred forty-nine lang naman for one month. So, okay na rin lang. Kasi magagamit mo yung mga pro, pro na, pro na function ng ni CapCut. Ayan. So, change cam. So, sa ngayon kasi hindi na ako gumagamit ng ibang, uh, editor. Dati nag-Adobe Premiere ako. Pero ngayon, um, mas magaan kasi ang CapCut. Pero marami pa rin namang mas, ewan ko ah, para sa akin lang. Siguro, dapat aralin lang muna ang CapCut eh. Pero sa ngayon, yan yung inaaral ko ngayon. Mas madali siyang pang-edit, magaan lang siya. May mga functions lang siya na kulang pagdating sa yung sa ibang mga keys, ganon. Pero so far, okay kasi sa transition, okay siya sa, okay sa mga, tag ito, sa mga effects, okay siya, walang problema guys. Ah, uh, saka yung interface niya, yung mga key functions niya, same lang as um, Final Cut Pro, dating ginagamit ko sa Mac. So, halos, almost the same lang. Kaya medyo parang nagre-refresh ako sa Final Cut Pro kaysa compare sa Adobe Premiere na gamitin. Although, pag may mga major project na talaga, talagang Adobe Premiere ang ginagamit natin. Pero pag yung mga simpleng editing lang, lalo yung mga vlog natin, saka yung mga highlights, ganun, CapCut ang ginagamit ko ngayon. Ayan. So, siguro hanggang dyan na muna yung vlog natin. Vlog lang, kung kunwari lang, ganun. <laughs> Na-miss na rin natin kasi mag-vlog. Matagal na tayong hindi nag-vlog. Yan, tumaba lang yung mukha ko, di ba? Ayan guys. Bye-bye! Thank you for watching.